Okay guys, uh, pauwi na si Motodan dito sa sa bahay. Nandito ako sa bahay ng ate ko. So, pauwi na tayo.
Kuya, kayo po ba si Motodan?
Ay. Yes, ako nga.
Ay, kayo po yung madalas ko nakikita sa Facebook. Napapanood ko po.
Ah, ganun ba?
Opo.
O, tama-tama, naka-vlog ako ngayon.
Nakapalo din po ako sa inyo.
Ano na?
Pwede po makahingi ng sticker? O, pwede po makahingi ng sticker.
Meron, meron tayong sticker.
Yun. Thank you po.
Shoutout na rin kayo, baka ano, may shoutout kayo.
Shout out ka, tol. Ay, thank you po.
Ito yung sticker. Yun guys, pauwi pa lang si Motodan pero mayroon dalawang followers na nakilala tayo. O, shoutout nyo na kung sinong gusto nyong shoutout.
Shout out po kay Gabo. Shoutout po sa pamilya ko. Mag-ingat kayo dyan.
<laughs> O, pauwi pa lang si Motodan eh.
Thank you po.
Okay, ingat kayo ha.
Thank you po. Ingat po.
Okay, bye-bye. God bless. Yan guys, mayroong dalawang followers na nanghingi sa atin. So, nakilala pa rin tayo, pauwi na lang ng bahay. <laughs> So, ingat kayo.